Hello guys, kumusta? Guys, grabe talaga ang bagyo sa Pinas! Nakakaloka ang bagyo, Diyos ko. Talagang, at least thanks God, bumabaha yung sa amin guys, kunti lang. Pero yung iba, bahay talaga, hanggang talagang second floor guys, nabahaan talaga yung bahay namin. Grabe, talagang ang sakit sa dibdib kapag ano ba yun? Ang sakit sa dibdib kapag nakita mo yung ano, yung kasi nandoon kami talaga, nawala talaga yung signal yung ate ko. Grabe talaga. Sabi pa nga nila, ngayon daw araw or bukas meron na naman bagyo sa Cebu guys. Ano ba naman to God? Puro na lang Cebu, Cebu. Sana. Sabi ng mama ko kanina, ano daw, umuulan daw doon. Sana nga hindi na matuloy. Ay naku, super tension guys, lalo na malayo ako. Tapos, yung mama mo senior citizens na, hindi mo talaga maano, yung pag-alala ba, hindi mo maiwasan ang pag-alala. Ay, sana shout out sa lahat-lahat sa Pilipinas. Mag-ingat po tayo lahat kung saan man kayong ano banda sa Pilipinas, basta lahat ng Pilipinas. Mag-ingat po kayo lahat kasi meron na naman parating na bagyo, may earthquake na naman, sana. Ay nako, keep on praying guys. Talagang dasal lang talaga, dasal na dasal lang talaga. Kasi alam natin si God na ano, nakikinig lang yan siya. Kaya more praying, tapos ano, amping kanunay guys, amping, be safe always guys. Guys, meron na akong i-share kasi ilang years na ako dito sa Nepal guys. Ito, first time ko talagang makita yung egg na white. Kasi mostly since day one, pumasok ako dito sa Nepal, talagang itlog nila brown. Kaya, na-amaze ako kasi yung sa Pilipinas, di ba yung itlog natin sa Pilipinas merong brown at saka itong may puti. Ito, kahapon bumili yung asawa ko. Talagang para ako na-shock, para din ako nasa Pilipinas kasi sabi ko, oh my God, meron palang puti dito. Sabi niya, hindi to dito sa Nepal. Bumili siya sa India. Kaya yung, siguro na-plug ko na yan before yung boundary sa India at saka Nepal, malapit lang eh. Dito sa amin, papunta doon kapag mag-bike lang, maximum 1 hour yung travel. Kaya meron siyang friend na pumunta kahapon, nagpasuyo yung asawa ko. Ito guys, oh, puting-puti. Kasi doon sa India guys, murang-mura lang to doon. Ang mura ng isang karat nito guys. Dito to sa Nepal, oh my God, ang mahal. Kaya na-shock talaga ako guys. Oh grabe oh. <laughs> Talagang I feel na nasa Pilipinas ako guys. <laughs> Na-feel ko talaga. Sabi ko, oh my God, since how many years ako dito sa Nepal, hindi talaga ako na ano, kapag dumating to kanina, guys, para talaga ako, "Ha? Ano, totoo ba to? Bakit brown yung itlog dito?" Sabi niya sa ako. Before daw, yung bata pa sila, may nakita din siyang itlog na puti dito sa Nepal. Pero, ngayon, wala na. It's been long time na daw, wala na. Kaya brown na. Kaya ngayon ako, since nag-asawa kami asawa, since ako pumasok sa Nepal, nag-enter ako sa Nepal, never ko talaga ito nakita na puti na itlog, guys. Kaya na-amaze lang ako. Kaya sinishare ko sa iyo, guys. <laughs> Talagang, oh. Sabi ni Sophia, nag-boil ako kasi si Sophia, she like too much eggy. Nag-boil ako, sabi niya, "Hindi yummy." Tapos sinatry ko, the same naman, siguro, nag-ano siguro yung sa mind ni Sophia, yung eggy namin dito is brown, tapos bakit bigla na lang nag-white? Kaya ayun. Kaya ayun guys, share ko sa inyo ganito. Meron akong isang egg. Isang egg naman, isang tray na egg. Talagang na-amaze lang ako, guys. Keep on safe, guys. Amping kanunay mo tanan. Tapos God bless us. Kanang gabay tanan. Please guide all, guys, especially na ang daming ano na ang daming ano ba yun na ano sa Pilipinas, guys. Talaga yung puso ko talagang hindi mo maano na umiyak kapag mag-scroll scroll ako, manonood ako ng ano, talagang grabe. Sa amin din, guys, yung baha talagang hanggang sa nandun na sila sa ano, sa tuktok, guys, mga kapatid ko, kasi talagang super baha talaga. Pero still blessed kasi they are safe. Yun lang ang ano, talagang kahit anong mangyari, basta yung life is safe lang talaga. Bye bye, guys. Thank you. Salamat, salamat sa always, guys. Salamat. Amping kanunay. God bless. Be kind and be happy. Hello guys. Kumusta lahat? Mag-change tayo ng mantel, guys, kasi yung tablecloth ko, guys, na ano na, ang tawag doon? Na punit. Kasi ito si Sophia panay ano ng tablecloth ko, guys. Ito yan ako. White siya. Yan natin siya. Ay nako guys, alam niyo ba guys? Grabe ang bagyo, lalo na taga Cebu ako. Shout out sa lahat sa taga Cebu. God bless God. Diyos ko, wala akong tulog, guys, ilang araw. Yung tension, tapos hindi makontak sila si mama kasi nga grabe ang typhoon, guys. First time talaga sa history, guys, na talagang grabe ang baha sa ano First, umulan lang. Parang konti lang ang ulan, guys. Tapos maya-maya, hala, pumapasok talaga ang tubig sa ano, sa bahay namin, guys. Habang nagbi-video call kami, talagang buti na lang, thanks God, hindi gaano yung nasa ano lang, paahan lang talaga, guys. Not like the other one na talagang yung isa kong auntie, guys, yung rooftop nila, nasa rooftop na sila lahat, guys. Talagang grabe talaga ang ano, ang ulan. Talagang oh my God, nakaka-stress or whatever, talagang grabe talaga ang ano, ang impact ng bagyo. Talagang super talaga, guys, super yung stress na hindi mo maanuhan. Yung lahat-lahat na lang ma ano mo, talagang grabe talaga ka ano. Talagang nakakatakot ang ano, guys. Alam mo ba yung auntie ko, yung car nila, oh my God, talagang lumulutang sa baha talaga, guys. Ay nako, very sad naman, pero alam mo naman, kailangan talaga mag-pray, more prayer kasi God is ano, God is watching. Kailangan magdasal palagi kahit saan man kayo naroon. Always put God in your mind and your heart. Ay, masakit. Alam niyo ba, guys, 3 years na to, guys, yung mantel ko, guys. Ito, 3 years na to. Ngayon ko lang na palitan kasi napunit na. Actually, ayaw ko sana bumili kasi alam naman, budget. Talaga hindi na pwede. Kaya talaga napunit na talaga, oh. Talagang pinupunit ni Sofia kaya kailangan talaga magpalit. Kaya sabi ko kay Sofia, may bago ako, punitin mo na naman. Tumawa ang bata, guys. <laughs> Alam mo naman, baby. Talagang grabe talaga, guys. Keep safe talaga. Talaga super ang baha. Ang hirap din nasa ano, nasa malayo. Kasi may connection man kami ng pamilya ko. Ano lang, yung tawag, lalo na ngayon, ng yung internet mahina doon kasi yung electricity, guys, oh my God. Naputol yung ano, naputol yung wire kasi nabagsakan yung tambis. Alam niyo ba yung tambis? I don't know if that is what is in the Tagalog, guys. Basta tambis, guys, na nabagsak sa ano, Pero thanks God, my family, they are okay naman. Okay naman sila, guys. Salamat sa God. They are safe. Kahit na magbabaha lang yan, guys, basta importante. Alam ko naman na ang iba na hindi na ano. Kasi saglit talaga, sabi ng yung pinsan ko, two floor yung bahay nila, guys. Diyos ko, talagang umakyat lang siya sa taas, guys. Talagang grabe. Pati tubig, umakyat din sa taas. Na kaya nasa rooftop sila lahat. Talagang grabe talaga ang ano. Grabe talaga ang impact ng bagyo na yun. Talagang grabe. Talagang wala akong masabi. As in, grabe na. Hay, keep prayer na lang lahat, lahat. Keep pray, keep safe. Ayan. Natapos na din ako, guys, sa aking paglilinis. Thank you, guys. God bless. Keep safe, everyone. Love you.
Pistubi na ni Pistubi. So na ni Pistubi. Mura na ghost town ang Pistubi. Lak Oliver oh. Ala, sakyan na nalupad. Sakyan na nalupad.
Naman.
Mani ang balay sa Asaliya. Kasi Richie, guba. Guba ang gate nila oh. Ang atong balay sa Asaliya oh, unit oh. Di ko ka kuan kay perting kuan ah. Perting baha ah. Di ko kasaka. La guba iyang mga kuan. Asan sa ni si Sir? Uy, unsa ni ari? Mura ni ghost town na noon. Wa, di wa man ko yawi, di ko kaksud. Mura na ghost town. Di ko. Asa di tubig ba ya?